Naging susi ng Golden State Warriors sa kanilang mga tagumpay sa preseason ay yung kanilang magandang depensa at yung kanilang matinding execution patungkol sa scoring. Sa first quarter nga laban Los Angeles Lakers ay kanilang naipamalas na yung kanilang mahigpit na depensa sa kanila. Sa play na ito ay umabot nga ho sa tatlong manlalaro ng Warriors ang nag-block sa isang Laker player. At ang block na iyon ay nagresulta nga sa magandang execution sa opensa naman at nagpatuloy yun hanggang matambakan ng Golden State ang Lakers. Ayon pa sa commentator, ang Lakers ay walang depensa sa ring at yun ang kanilang kakulangan sa kanilang mga nagdaang mga laban sa preseason. Yun ang kinakailangan nila upang makabawi man lang pagdating sa regular season mga idol. Paigtingin yung kanilang depensa at syempre maging maingat sa mga turnovers. Gayon pa man, nagtagumpay ang Golden State sa kanilang preseason samantalang ang Lakers ay hindi. Pero definitely hindi naman counted yon at kaya siguradong gagamitin din ng Lakers yung kanilang mga kamalian sa preseason bilang leksyon sa pagpasok ng panibagong NBA season. Kahit wala namang silang ginawang malaking pagbabago, ang maganda lang ay nakajackpot sila kay Dalton Knecht na gumagawa nga ng ingay sa preseason nila. Naging paborito na ng mga Boston Celtics fans itong si Lonnie Walker, subalit sila nadismaya nang ito'y ini-waive ng kanilang sariling team. Yes mga idol, hindi nga siya kinuha ng Boston Celtics at siya ay pinakawalan kanina lamang. Ayon mismo kay Lonnie Walker, ngayong walang kumuha sa kanya, magtitiwala na lang siya sa kanyang sarili at sa kanyang naging performance sa preseason na siya'y magkakaroon din ng bagong team sa season na ito. Magaling na role player itong si Lonnie Walker at siguradong lalalim pa yung rotation ng Celtics dahil sa kanya. Subalit aabot nga sa 10 milyon ang gagastahin ng Boston Celtics dahil sa mga cap penalties at sa kanyang sweldo. At ang pangatlong rason kung bakit hindi siya kinuha naman, plano kasi ng Boston Celtics na magtira ng isang posisyon kung sakaling mayroong ma-injured sa kanilang manlalaro. Para sa inyo mga idol, sino kaya ang susunod na magpapapirma kay Lonnie Walker? I-comment lang yan sa comment section. Sa ating huling balita, hindi pa handa ang Minnesota sa panibagong NBA season dahil sa ngayon mayroon silang 16 na manlalaro na mayroong standard contract. Nag-iisa lamang sila at yung ibang 29 team sa NBA ay mayroong 14 lamang na manlalaro na mayroong standard contract at kaya yung Minnesota sumobra. Sa ngayon kasi ay hinihintay pa ng Minnesota kung sino ang kukuha magti-trade para kay Keita Bates-Diop na naging parte ng Karl Anthony Towns trade papuntang Knicks. Ayon sa impormasyon, handa nga raw ang Minnesota na magbigay pa ng second round pick para makuha lamang si Bates-Diop sa kanila. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga fastbreak balita, and as always, maraming salamat po sa panonood.